Magandang araw, ako po si J M De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas kwatro. Nagtipon-tipon ng Agrarian Reform Beneficiaries Organization o ARBO ng Tarlac sa second ARBO Summit twenty twenty-five na ginanap sa Tarlac City Plazuela Convention Hall nitong October seventeen. Pinangunahan ng Department of Agrarian Reform Tarlac sa ilalim ng temang isang pagdiriwang ng pagtutulungan, pag-unlad at pagkakaisa ng mga magsasaka, asosasyon at kooperatiba. Hangad ng summit na palakasin ang grupo ng mga kooperatiba at asosasyon na inaantabayanan ng kagawaran at tukuyin ang kanilang mga nakamit at ambag sa pag-unlad ng sektor ng agrikultura. Dumalo rito mga lokal na opisyal, kinatawan ng mga ahensya ng gobyerno, akadema, pribadong sektor at iba pang mga panauhin. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Tarlac City Mayor Susan Yap na mahalagang gamitin ang makabagong teknolohiya sa pagpapalago ng kabuhayan ng mga magsasaka at pagpapasigla ng sektor agraryo sa lalawigan. Kinilala naman ni Doctor Jocelyn O. Ramones, Director four ng Presidential Agrarian Reform Council, ang patuloy na pagkikipagtulungan ng D A R at kanilang partner agencies para matugunan ang pangangailangan ng mga benepisyaryo. Bahagi rin ng summit ang Product Display Exhibit kung saan ipinamalas ng mga grupo ang kanilang mga produkto at ani na galing sa mga bayan ng Tarlac. Paraan daw ito upang tangkilikin ng mamamayan ang mga produktong mula Tarlaqueño at mapalago ang lokal na kalakalan. Isinabay rin sa aktibidad ang graduation ng mga miyembro ng pag Pagbiyagan Multipurpose Cooperative sa Farm Business School. Kini-, hinihikayat sila magpatuloy sa pagsasagawa ng mga makabagong inobasyon sa agrikultura. Sa naturang okasyon, inanunsyo rin na pinayagan na ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice na magkaroon ng sariling variety ng bigas ang Tarlac. Isang malaking hakbang umano ito tungo sa mas maunlad at progresibong sektor ng agrikultura sa lalawigan. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas sais ng gabi sa C L T V thirty-six News. Ako po si J M De Jesus. Magandang araw po.